Sombrero tayo ala Marian Rivera. <laughs> Mga backpackers kami ni <laughs> Dora the
Okay, sa mga nag-aantay ng part 2 sa hometown vlog ko, eto na po. Pero bago ang lahat, gusto ko lang pong magpasalamat sa mga naka-appreciate ng vlog ko, especially sa mga ka-hometown ko o kabogohanon. Ginulat nyo naman ako sa views and share. Kaya thank you talaga sa support nyo. Nakakataba lang ng puso kasi nakapagbigay pala ako ng kasiyahan sa mga kababayan ko. Lalo na sa mga matagal lang hindi nakauwi ng Bogo. Kasi daw may nakapag-vlog sa hometown namin. Natatawa lang ako sa mga nakakaalam sa kwentong White Lady ng CRMC na si Laura. O, di ba may name? <laughs> Uy, hindi paninira yan ha. Kaibigan kaya ng parents ko yung may-ari ng school tapos naging kalaro ko yung anak nila. Tsaka wala naman talagang school na walang horror stories, di ba? At eto pa, naalala ko pa si Gada. Lalo na yung sayaw niya. Ah, Gada, Gada. Ginawa siyang panakot sa mga bata para hindi lumabas ng bahay. Kasi isa po siyang palaboy. Tapos ang lakas ng trip niya. Bigla na lang nang babato. Isa pa pala sa napansin ko, wala na yung mga nag-aabang na nagtitinda ng kandila sa may San Vicente store. Yung may-ari nun, sila yung sinasabi ko sa inyo na tinatawag akong Emily Board. Kasi dun mismo bumababa yung mga turista papuntang San Vicente Church. Dinudubog talaga nila para bumili ng kandila. Okay, pang day 2 ko na to sa Bogo.
Balak ko sana nung araw na yan na manginhas o mag-harvest kami ng sikad-sikad ng pamangkin ko.
Kaso high tide na raw at malakas yung hangin. Kaya magsiswimming na lang kami sa San Remigio. At sasamahan na lang ako ng sister-in-law ko na si Vivian.
Ganito yung mga gusto ko guys, yung mga adventure. Namiss ko to dati kasi nung maliit kami, pag pupunta kami kina Lola, naglalakad kami ng mga ganitong lugar, mga masusukal, mga ganyan-ganyan. Tuwang-tuwa ako sa mga ganito.
Bago ang lahat, pupunta muna kami sa Our Lady of Miraculous Medal Shrine dahil malapit lang to sa kanila. May shortcut pala dyan!
Sombrero tayo ala Marian Rivera. <laughs> Ayan oh, Mama Mary oh! Ayan oh, kitang-kita mo si Mama Mary.
Alam niyo ba mga ka-emsh, super ganda niyan dati. Kapag papasok ka na ng Bogo, matatanaw mo agad yung shrine. Kasi nasa tuktok siya ng burol ng Barangay La Paz, Bogo. Kaso ngayon natatakpan na siya ng mga subdivision. Parang Luneta Park issue lang, may photo bomber.
Ah, dito da. Mga backpackers kami ni <laughs> Dora the
Vlog pa more! <laughs> Nadulas kasi ako dyan. Hindi ko alam na may pababang steps pala. <laughs> Lap trip talaga yung itsura ko dyan. Hindi nga makaget over si Vivian sa kakatawa. Okay, nandito na tayo. Ang ganda niya. Parang ito yung overlooking ng Bogo. Bukod sa mahangin, nakaka-relax talaga yung place. Tsaka ang solemn. Ang ganda talaga. Nag-complement yung kulay ng langit. Akala mo painting lang. So ito na yung breathtaking view. Yung hagdanan na paakyat ng shrine ay meron daw more than 100 steps. Tapos yung pinakababa niyan, malapit na sa main road.
Kung gusto niya na magdagkot or magtirik ng kandila, may nabibili sa gilid ng shrine.
Bye Mama Mary. O, baba na kami. Good luck sa aking mga paa. Pang, ang ganda oh. Oh, diba? Oh. 150 steps. Hi, tuhod! Kaya natin to, laban lang sa life. Diba? Tapos yun na yung pinaka main road. Maganda din dito oh. Tingnan dito. Ang sarap ng hangin. Parang may magic sarap na hinalo. Charot.
Ito na yung papuntang San Remigio. Pero bago nga pala kami mag-swimming, dadaan muna kami sa puntod ng lola at lolo ko. At sa ibang kamag-anak. Kumbaga, sa Jimenez clan naman ako. Ito nga pala ang Verallo Memorial District Hospital. Yan ang pinakamalapit na hospital noon. At dyan din binawian ng buhay yung mama ko. Camille, ang daming tubo! Dati, ang dami talagang taniman ng tubo dito. Left and right, halos puro tubo ang makikita mo. Kaso ngayon, parang mangilan-ngilan na lang yung nagtatanim ng tubo. Ayan na, papasok na kami ng San Remigio. Siguro mga 15 minutes lang yung biyahe namin. Develop na rin tong lugar na to. As in, probinsyang probinsya to dati. Ngayon, ang dami ng tao at mga nakatayong negosyo. Papunta na kami sa punto ng aking lola at lolo at sa mga ibang kamag-anak namin.
Hi, Lolo! Hi, Lola!
Ito si Lolo Goyong at ito si Lola Ipyon. O, di ba ang classic ng nickname? Dito nakalagay dati yung mga buto ng mama at papa ko. Itong street na to ang palatandaan ko na nasa San Remigio na ako kasi natatanaw ko na yung dagat. Dahil dito lang malapit nakatira yung Tio Poldo namin. Dumaan muna kami saglit sa kanila. Dati pag nag-swimming kami magkakamag-anak, sa kanila kami nag stay. Kasi super lapit lang ng dagat sa kanila. Mula sa kanila, ayan lang yung dagat oh. Open pa yan dati. Ngayon ang dami ng harang.
Ah, wala man sila. Tiyo! Si Emily! Ganda ng mga tanim ni Tiyo. Bye-bye, Tia! <laughs>
Sumaglit lang talaga kami.
Nagpakita lang kami for respect ba?
Ang laki din ng ipinagbago ng lugar na to. Dating libre, ngayon naging private resort na. In fairness, may natitirang libre pa. Nakita niyo parang tinibag dyan? Siguro may nilabag na batas yan. According to the Article 51 of the Water Code of the Philippines, charot! Ba't hindi kaya itinuloy to? Hindi kaya may ginawang sablay sa may beachfront? Gumawa pa ng intriga.
Ah! Prone to accident bi ako. Extra challenge mo, di blunt! <laughs> Adventure gyud siya biyan. Ganahan ko ani biyan kay mga mo slide ko, mugulong-gulong ko, pang stunt woman man ko biyan. <laughs>
Okay lang din naman pala yung nangyari. At least may libreng beach pa.
O di ba white sand? Mm. Ay, pwede din ta mag-tent ta diri biyan, no?
O, di ba, maski libre, white sand pa rin. Hindi kagaya dito sa Manila, meron namang libre, libreng dagat ng basura. Ang fine sand niya talaga. Papunta na nga siyang baby powder eh, charot lang. Ang dami ko ring masasayang memories dito. Naalala ko tuwing bakasyon, outing talaga ng Jimenez clan. Tapos magiinuman sila ng tuba dyan mismo sa may dagat. Habang kaming mga magpipinsan, enjoy na enjoy sa pagsiswimming.
Man, ang sarap makipaghabulan. <laughs> Habulin niyo ako! Habulin mo ako! <laughs> Di ba? Mga ganyan-ganyan mga arte-arte. Ang sarap mag-ano dito. Magpo-moment. Ah, yeah! Parang
Nagulat lang ako may biglang nagsipagdatingan ng mga estudyante. Yung pala lunch break na nila.
Naaliw lang ako kasi dito sila kumakain.
Ganda kaya ng view nila habang kumakain, nakaharap sa dagat. Kumbaga, probinsya feels.
Simpleng buhay lang.
Uwi na kami, guys. Bye, San Remigio. Bye, dagat. Wala na kami nakalimutan. Magandang alaala na lang. <laughs> Charot. <laughs> Mahulog na sad. <laughs> Thank you, Bian. <laughs> Sinamahan niya ako sa kalokohan. Ah, doon pala nag-aaral yung mga estudyante.
Ito yung munisipyo ng San Remigio.
Thank you and bye for now, San Remigio.
Pabalik na kami ng Bogo, Cebu. Ang ganda oh, tanaw mo yung shrine. Kinagabihan, ang sarap ng ulam namin.
Humba ala Earns.
Masarap talaga maghumba yung kapatid ko.
Ang sarap.
Alright mga ka-emsh, hindi kinaya na hanggang part 2 lang ang hometown vlog ko dahil sa dami ng ganap, kaya may aabangan kayong part 3.
Shout out sa mga taga Bogohanon.
Pati na rin sa mga kamag-anak at kababayan ko sa San Remigio. Amping kanunay! Kung nagustuhan nyo tong video na to, please follow, like, comment, and share. Thank you!